Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi niyo ikakasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kung maganap na ito, kayo'y tatawag, lalapit, at dadalangin sa akin, at diringgin ko naman kayo. Kapag hinanap niyo ako, ako'y inyong matatagpuan, kung buong puso niyo akong hahanapin. Oo, ako'y matatagpuan niyo, sabi ni Yahweh, at ibabalik ko ang inyong mga kayamanan. Titipunin ko kayo mula sa lahat ng bansa, at pook na pinagdalhan ko sa inyo, at ibabalik sa dakong pinagmulan niyo bago kayo nabihag. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga, at ipinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito, hindi alam ang gagawin, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin niyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. Minsan, nanalangin si Jesus sa isang lugar. Nang siya'y matapos, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga alamat na walang halaga, sa halip, sanayin mo ang iyong sarili sa makadiyos na pamumuhay. Bakit kayo natutulog? Tanong niya. Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Ngunit ipinahayag ni Yahweh, ang banal na Diyos ng Israel, ang lumalang sa kanila, wala kayong karapatang magsabi sa akin tungkol sa aking mga anak at kung ano ang dapat kong gawin. Matapos payagan, umuwi si Daniel at sinabi kina Hananias, Misael at Azarias ang pangyayari. Nang mabautismuhan na ni Juan ang mga tao, binautismuhan din niya si Jesus. Habang nananalangin si Jesus, nabuksan ang langit. At bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha, at ang kanyang kasuotan ay nagningning sa kaputian.
At sumagot si Jeremias, "Ang aming mga pinuno'y pawang mga hangal, hindi sila sumangguni kay Yahweh. Kaya hindi sila naging matagumpay, at ang mga tao'y nagsipangalat." Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito, hindi alam ang gagawin, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin niyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. Dahil dito, dumaing kami kay Yahweh. Dininig niya kami at isinugo sa amin ang isang anghel na siyang naglabas sa amin mula sa Egipto. At ngayoy narito kami sa Kades, sa may hangganan ng iyong nasasakupan." Gumawa rin siya ng sulat para kay Asaph, ang tagapamahala ng kagubatan ng kaharian, upang bigyan ako ng mga trosong gagamitin sa pintuan ng muog ng templo, sa pader ng lunsod at sa bahay na aking titirhan. Ang lahat ng ito ay ginawa ng hari dahil sa kabutihan ng Diyos sa akin. At sinabi ko sa kanila kung paano ako pinagpala ng Diyos at kung ano ang sinabi sa akin ng hari. Kung gayon, simulan na natin ang pagtatayo, ang sagot nila. Kaya't naghanda nga sila upang simulan ang gawain. Matagal naming di nakita ang araw at ang mga bituin, at hindi rin humuhupa ang napakalakas na bagyo, kaya't nawalan na kami ng pag-asang makakaligtas pa. Dahil matagal nang hindi kumakain ang mga nasa barko, tumayo si Pablo at nagsalita, "Mga kasama, kung nakinig lamang kayo sa akin, at di tayo umalis sa Kreta, hindi sana natin inabot ang ganitong pinsala. Ito ngayon ang payo ko, lakasan niyo ang inyong loob sapagkat walang mamamatay isa man sa inyo. Kaya nga lamang, mawawasak ang barko. Nagpakita sa akin kagabi ang isang anghel ng Diyos, ang Diyos na nagmamay-ari sa akin, at siya kong pinaglilingkuran. Sinabi niya sa akin, huwag kang matakot, Pablo. Dapat kang humarap sa emperador. Alang-alang sa iyo'y ililigtas ng Diyos ang lahat ng mga kasama mong naglalakbay. Kaya, tibayan niyo ang inyong loob, mga kasama. Nananalig ako sa Diyos na mangyayari ang lahat ayon sa sinabi niya sa akin. Ang pahayag ng nakikinig sa mga salita ng Diyos, at nakakakita ng pangitain buhat sa makapangyarihan. Kahit nabulagta sa lupa, ngunit nanatiling malinaw ang paningin.
Habang nabubuhay si Zacarias, na nagturo sa kanya na matakot sa Diyos, naglingkod siya ng tapat kay Yahweh, at pinagpapala siya ng Diyos. Sinabi pa ni Samuel, "Tipunin niyo sa Mispa ang buong Israel at dooy ipapanalangin ko kayo kay Yahweh." Natalo nila ang mga Filisteo, at hindi na nangahas pang magbalik ang mga ito sa lupaing sakop ng Israel. Nabawi ng Israel ang mga lunsod at lahat nilang lupain na nasakop ng mga Filisteo, mula sa Ekron hanggang sa Gat. Nakipagkasundo rin sa mga Israelita ang mga Amoreo. Minamahal ko si Yahweh, pagkat ako'y dinirinig, dinirinig niya ako, sa dalangin ko at hibik. Ako'y kanyang dinirinig tuwing ako'y tumatawag, kaya nga't habang buhay ko'y sa iyo lagi tatawag. Humanap ako ng isang taong makakapaglagay ng pader upang ipagsanggalang ang lunsod sa araw na ibuhos ko ang aking puot, ngunit wala akong makita. Hindi matagpuan ang katotohanan, kaya nanganganib ang buhay ng mga tao na ayaw gumawa ng kasamaan. Humanda si Yahweh para iligtas ang kanyang bayan nang makita ni Yahweh na wala ng katarungan, siya ay nalungkot. Nakita niya na wala kahit isang magmalasakit sa mga api, dahil dito'y gagamitin niya ang kanyang kapangyarihan upang sila'y iligtas, at siya'y magtatagumpay. Ang suot niya sa dibdib ay baluti ng katuwiran, at sa kanyang ulo naman ang helmet ng kaligtasan, paghihiganti ang kanyang kasuotan, at puot naman ang kanyang balabal. Paparusahan niya ang mga kaaway ayon sa kanilang ginawa, kahit ang nasa malalayong lugar ay kanyang gagantihan. Ang pasya ng Diyos sa ginawa nila'y lipulin pagdaka, agad na dumulog kay Yahweh si Moises, na magitan siya, at hindi na tuloy iyong kapasyahan na lipulin sila. Naglagay ako ng mga bantay sa mga pader mo, Jerusalem, hindi sila tatahimik araw at gabi. Ipapaalala nila kay Yahweh ang kanyang pangako, upang hindi niya ito makalimutan. Huwag niyo siyang pagpapahingahin hanggang hindi niya na itatatag muli itong Jerusalem, isang lunsod na pinupuri ng buong mundo. Simon, Simon! Makinig ka! Hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa ginagawa ng magsasaka na inihihiwalay ang ipa sa mga trigo. Tatlumput dalawa Subalit idinalangin kita, upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Ang kabuhayan ni Job ay ibinalik ni Yahweh sa dati, nang ipanalangin nito ang tatlong kaibigan. At dinoble pa ni Yahweh ang kayamanan ni Job.
Pumasok kayo at dumaan sa mga pintuan. Gumawa kayo ng daan para sa ating kababayang nagsisibalik. Maghanda kayo ng malawak na lansangan. Alisan niyo ito ng mga bato. Maglagay kayo ng mga tanda upang malaman ng mga bansa. Nang ang mga Israelita ay nasa Refidim, sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, "Pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol." Sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap niya ang mga Amalekita. Si Moises naman, kasama sina Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amalekita. Nangawit na si Moises, kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato, at pinaupo roon si Moises, habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito'y natalo ni Josue ang mga Amalekita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Isulat mo ang pangyayaring ito upang hindi niyo malimutan, at sabihin mo naman kay Josue na lilipulin ko ang mga Amalekita." Nagtayo si Moises ng isang altar at tinawag niya itong, "Si Yahweh ang aking watawat." At sinabi niya sa mga tao, "Itaas niyo ang watawat ni Yahweh. Patuloy niya tayong pangungunahan sa ating pakikipaglaban sa mga Amalekita." Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, alang-alang sa ating Panginoong Jesucristo, at sa pag-ibig ng Espiritu, tulungan niyo ako sa pamamagitan ng inyong taimtim na pananalangin para sa akin. Ipanalangin din niyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita, upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng magandang balitang ito. Dahil sa magandang balitang ito, ako'y isinugo, at ngayoy nakabilanggo. Kaya't ipanalangin niyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat. Mga kapatid, bilang pagtatapos, ipanalangin niyo kami upang ang salita ng Panginoon ay mabilis na lumaganap at parangalan ng lahat, tulad ng ginawa ninyo.
Idalangin din niyong maligtas kami sa mga taong mapaminsala at masasama, sapagkat hindi lahat ay may pananampalataya sa Diyos. Maging matyaga kayo sa pananalangin, laging handa, at nagpapasalamat sa Diyos. Idalangin niyo sa Diyos na bigyan kami ng pagkakataon na maipangaral ang kanyang salita at maipahayag ang hiwaga ni Kristo, ang sanhi ng pagkabilanggo ko ngayon. Mga pari, tumayo kayo sa pagitan ng altar at ng pasukan ng templo, manangis kayo't manalangin ng ganito, mahabag ka sa iyong bayan, O Yahweh. Huwag mong hayaang kami hamakin at pagtawanan ng ibang mga bansa, at tanungin, nasaan ang inyong Diyos? Subalit isa man sa mga propetang ito ay hindi nakakakilala kay Yahweh. Wala man lamang nakarinig sa kanyang pahayag o sumunod sa kanyang utos. Ang puot ni Yahweh ay parang bagyong nagngangalit, parang nag-aalimpuyong ipo-ipo na kanyang pababagsakin sa masasama. Hindi maaalis ang puot ni Yahweh hanggang hindi niya naisa sa katuparan at nagaganap ang kanyang mahiwagang panukala. Sa mga huling araw ay mauunawaan niyo ito. Sinabi ni Yahweh, hindi ko sinugo ang mga propetang iyan, lumakad sila nang hindi ko inuutusan. Nagpahayag sila sa aking pangalan, gayong wala naman akong sinabi sa kanila. Tunay na ang Panginoong Yahweh ay di kumikilos, kung hindi pa ipinababatid sa mga lingkod niyang propeta.